Batay sa impormasyong nakalap, tila nawala ang Yamaha sa Pakistan dahil sa pinaghalong mga kadahilanan na kadalasang may kaugnayan sa kanilang business policy at sa pangkalahatang sitwasyon ng merkado sa bansa. Narito ang ilang mga punto na nagpapaliwanag ng sitwasyon. Paghinto sa pagmamanupaktura. Ayon sa mga balita, opisyal na itinigil ng Yamaha Motor Pakistan ang kanilang produksyon ng motorsiklo. Gayunpaman, patuloy pa rin nilang ibinibigay ang mga after-sales services tulad ng spare parts at warranty coverage sa pamamagitan ng kanilang mga awtorisadong dealers. Maling estratehiya sa presyo. Maraming ulat ang nagsasabi na isa sa mga pangunahing dahilan ay ang kanilang mataas na presyo at kakulangan ng mga motorsiklo na mas abot kaya, lalo na ang mga sub-125cc na modelo. Ang merkado sa Pakistan ay dominado ng mga motorsiklo na mas mababa sa $1,000 at hindi napakinabangan ng Yamaha ang malaking bahagi ng merkado na ito. Pagiging hindi kompetitibo. Dahil sa mataas na presyo at posibleng bumababang kalidad, nahirapan silang makipagsabayan sa mga katunggali tulad ng Honda, Suzuki, at iba pang mga low-cost na Chinese assemblers na nagbebenta ng mas murang motorsiklo. Problema sa ekonomiya. Ang mga isyu sa ekonomiya tulad ng import restrictions at mga problema sa supply chain ay nakadagdag din sa pagsubok na kinaharap ng kumpanya. Sa kabuuan, ang pag-alis ng Yamaha ay tinitingnan bilang resulta ng kanilang mga strategic missteps at kawalan ng kakayahang iayon ang kanilang mga produkto sa pangangailangan ng lokal na merkado sa Pakistan na humantong sa kanilang paghinto sa pagmamanupaktura doon.